Sa malawak na karagatan ng Zambales ay may isang bangka na naglalayag hindi para mangisda o kaya ay para sa transportasyon. Hinaharap nito ang mga alon para maghatid ng edukasyon.
Ako si Teacher Adrian Carl Cobardo, 13 years ng teacher ng Barreto National High School, Olongapo City, at ako ang founder at proponent ng Project Bangkarunungan. Ang Project Bangkarunungan ay nagsimula noong November 25, 2011. Saktong celebration ng DepEd ng National Reading Month, nakita ko na ito na yung chance ko para gamitin yung aking talento sa pagkukwento. Nagsimula ako na nangangarap ako na magturo sa mga bata, lalong-lalo na sa mga isla tsaka sa mga dalampasigan. Kasi nung bata ako, nung pumutok yung Pinatubo, tumira din ako at nag-aral sa isang malayong isla dito sa Zambales.
Naniniwala si Teacher Adrian na sa pamamagitan ng kanilang advocacy ay maihahatid ang karunungan para sa mga kabataan.
So naisip ko para mas maging engaging sa mga bata, magkaroon kami ng symbol pag kami ay pumupunta sa mga isla tsaka sa mga dalampasigan. So why not gumawa ako ng kariton na hugis bangka naman. Tinutulak namin siya 20 to 30 minutes. Then kapag nakarating kami doon, pinupuno namin kasi ng mga libro, ng mga educational toys yung bangkariton. Then kapag nakakarating kami sa dagat, syempre nagugulat yung mga bata, nakikita nila may kariton na hugis bangka tapos punong-puno ng libro tsaka ng mga laruan. Lumalapit ngayon sila. Then after 4 months siguro, ng every Saturday namin ganon, naging parte na din ng Saturday ng mga bata yung pagpunta doon sa dalampasigan at doon sila nakikinig sa amin. So after 4 months, nagkaroon na kami ng bangkang demotor, kaya nakapaglayag na kami. Nakapunta na kami doon sa mga community dito sa Subic na kailangan talaga ng bangka. At yun lang yung tanging transportasyon para makarating dun sa mga community na yon.
Hindi naging madali ang mga pagsubok pero walang takot nila itong itinatawid dahil sa kanilang passion for children's education.
Dahil ako yung founder at proponent, so nakakapagod. Siyempre, ako yung tagaplano ng mga gagawing activities namin dahil ako yung pinaka-leader, dahil ang mga volunteers ko lang noon talaga ay mga estudyante ko din. So isa yun sa naging problema, kaya kailangan kong paramihin ang volunteers ko. Pangalawa, syempre yung sustainability namin ng project namin kasi nga kailangan namin lagi ng panggasolina. Kailangan ko syempre ng pambayad doon sa driver ng aming bangka. At kailangan ko din syempre ng pag may mga kailangang repair kasi yung ibinigay sa akin na bangka ay second hand. Halos kumuha ako sa sarili kong bulsa. Pero habang tumatagal naman, medyo nalagpasan yon kasi mas maraming nagtitiwala at marami ang naniniwala sa kakayahan ng aming proyekto. Then pangatlo siguro sa problema, yung masamang panahon.
Pero ang tunay na bida, hindi nagpapatalo sa mga problema.
Naniniwala kasi ako na dun sa kasabihan na gawing puhunan sa tagumpay ang sunod-sunod na hamon ng buhay. Ay yung mga karanasan ko noong bata, yung mga kailangan kong maglakad ng isang oras para makapunta sa eskwelahan, wala akong bitbit na baon para makapag-aral. Iyon yung mga inspirasyon ko din bakit patuloy kong ginagawa ito. Dahil alam ko yung kwento ko noong bata ay kwento ng maraming mga bata din sa buong Pilipinas, lalong-lalo na sa mga katutubo nating mga kapatid. Nakita ko na walang ibang tutulong sa mga Pilipino, kundi tayo-tayo ding mga Pilipino. Isa rin siguro sa nakikita kong mission ko sa mundo ang tumulong sa kababayan natin sa anumang paraan at maging inspirasyon lalong-lalo na ng mga teachers na katulad ko. Ngayong taon, bilang celebration ng aming unang dekada ng paglalayag, sinimulan namin yung kahon ng pagbasa kung saan eto naman ay nagbibigay kami ng mga blackboards, ng mga art materials, school supplies, tsaka reading intervention materials sa mga kinder tsaka sa mga grade 1 na katutubo dito sa Zambales. Ito yung focus ng aming Project Bangkarunungan ngayong taon at sa mga susunod na taon pa para lalo, lalo naming ma-promote ang pagbasa dahil nga nakikita natin na pababa ng pababa yung reading level ng mga estudyante, lalong-lalo na sa mga public school. What more pa sa mga katutubong mag-aaral dito sa Zambales na napaka-liit ng tsansa nila para magkaroon ng mga ganitong bagay. So napakasarap sa pakiramdam na pag may mga nakakasalubong akong magulang, may nakakasalubong akong mga bata lang noon na ngayon ay may mga propesyon na at nag-aaral pa rin sa kolehiyo, pinagpapatuloy nila. So nakakataba ng puso at yun yung nagsisilbing inspirasyon ko para lalo pang pag-ibayuhin, lalo pang nag-aalab yung passion ko na pumunta sa malalayong isla, sa malalayong kabundukan para magturo sa mga bata.
Ang proyektong ito ni Teacher Adrian at ng kanyang mga volunteers ay nagbibigay pag-asa sa ating mga kabataan. Sa tulong ng Project Bangkarunungan, maraming pangarap ang nagkakaroon ng pag-asang maglayag patungo sa magandang kinabukasan. Iyan si Adrian Carl Cobardo, Certified Bida sa Life.